Kumusta, mga bata? Ngayong araw, magbabasa tayo ng isang maikling kwento. Makinig kayong mabuti. Ang kwentong babasahin natin ngayon ay si Katkat at ang Kanyang Paboritong Laruan. Si Katkat, isang mahiyaing kuting na kahel, ay nakatira kasama si Aling Nena sa isang maliit na bahay malapit sa dalampasigan. Sabado ng umaga nang mapansin ni Katkat na nawawala ang kaniyang paboritong bolang may kampanilya. Nalungkot siya at nagtaka kung sino ang kumuha at saan ito napunta. Nais mahanap ni Katkat ang kaniyang bola dahil ito ang nagbibigay saya sa kanya tuwing naglalaro siya. Habang naghahanap siya sa likod ng bahay, napadpad si Katkat sa dulo ng hardin malapit sa puno ng mangga. Nakita ni Katkat ang isang puting kuting na naglalaro ng kaniyang bola. Nang makita siya ng puting kuting, agad nitong ibinalik ang bola sa kanya. Nalaman ni Katkat na ang puting kuting ay bago sa bayan at naghahanap ng kaibigan. Simula noon, naging magkaibigan na sina Katkat at ang puting kuting. Natutunan ni Katkat na hindi dapat mahiya sa bagong kakilala at masaya ang magkaroon ng bagong kaibigan. At iyon ang kwento ni Katkat at ng kanyang paboritong laruan.